Ah, hello, good morning. Hello, good morning sa lahat. Magandang araw po muli sa inyong lahat. So, ganito ano, so meron tayo ngayong pag-uusapan ngayong araw. And again, ngayon nga ay uh, Friday, araw ng Biyernes, so araw ng card. Ano po, so yung ating uh, bagong schedule sa ating Flyers T V ay yung schedule natin sa Card M R I ay tuwing Friday. So, asahan ninyo na yung mga post natin and mga topics natin na uh, tuwing araw ng Friday ay regarding sa Card M R I. And ito nga, may na-receive tayo na isang uh, uh, comment doon sa ating last video, sa ating latest video. Ano po? So, may nagtatanong doon isang uh, member ng card or followers natin na kung mayroon daw bang matatanggap na insurance kapag yung, yung somebody na nadisgrasya ay sa loob ng isang company. Ano po, pero member ng card. So, sasagutin natin yan ngayon dito sa ating video kasi masalimuot yun na, ano, na situation na member ng card na disgrasya and then nagtatanong kung may makukuha sa insurance. So, yun yung pag-uusapan natin ngayong araw. And again, uh, dun sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, sa The Flyers T V, so yeah, i-click nyo lamang po dyan ang subscribe button sa baba. Siyempre, i-follow nyo tayo and i-click nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. And again, uh, sa ating mga schedule, tuwing Friday ay card, tuwing uh, Wednesday ay ating F B Live. And then yung other days, um, Salveo days tayo. Okay, so bago tayo patuloy, maiksing intro muna. Okay, muli welcome back dito sa ating uh, The Flyers T V Connect to Card Friday. So, uh, i-acknowledge lang natin muna yung comment ni, uh, uh, ni Christian doon sa ating uh, nakaraang video na kung saan siya yung nagtatanong kung meron bang makukuha sa duty insurance dahil may nangyari sa asawa niya siguro doon sa loob ng trabaho. So, yun yung sasagutin natin ngayon. And welcome back dito sa Connect to Card Friday. Okay, so basahin muna natin yung kanyang comment.
Tanong ko lang po, may makukuha po ba si member pag sa trabaho siya na disgrasya? Salamat po. Sana po ma-replyan mo po ako.
Okay, uh, Christian, thank you so much dun sa iyong pag-comment dun sa ating nakaraang video. At narito nga po yung ating kasagutan dun sa iyong katanungan. Ano po, so sisiguraduhin lang natin ano po yung mga terms and condition dito sa ating uh, um, kasagutan. Una, so tinatanong niya kung may makukuha na insurance sa claim uh, dahil may nangyari sa loob ng trabaho. So maraming considerations na dapat natin titingnan. Number one, ano ba yung nangyari doon sa member?
Ano po? Kung ang member ay nadisgrasya doon sa trabaho, pero hindi naman po nawala yung naka-insured na buhay, it means na nadisgrasya siya, siguro may nangyari sa trabaho, pero siya naman ay okay. So, yung ating insurance na nasa card, na nasa paloob dito sa ating uh, Basic Life Insurance Program, ito po ay yung life insurance. Ibig sabihin, uh, may makukuha tayo na benefits uh, coming from this kind of insurance kung yung naka-insured po ang nawala. Pag sinabi naka-insured yung nawala, ano po ba yung naka-insured sa atin? Ang naka-insured po sa atin is yung ating buhay. So kapag ang buhay ang nawala, namatay yung isang uh, member, sure po yun na may makukuha. And then kapag namatay yung member, tapos ang cause ng pagkamatay is aksidente, ano po, and then provided na siya ay uh, three years and up na member na ng card, nasa one hundred thousand yun. Pero kung natural death, yung cost, basta three years and up, that is fifty thousand. So, ibig sabihin, kung wala pang three years, may makukuha pero mas mababa doon sa maximum na provided na insurance benefit. So, ngayon, ang tanong natin, ano ba talaga yung nangyari doon sa member? So, I believe hindi naman na nanganib yung buhay ng member. So, may nangyaring aksidente, baka eh, na hospital or something else. So, kung hindi po nanganib yung buhay, pagdating po dito sa insurance na to, wala pong makukuha doon kasi hindi naman yun yung naka-insured. Pero, merong mga insurance sa product ang card na possible na pwede siyang makakuha ng claim kung kumuha siya nito. Okay, muli, lilinawin natin yung insurance claim na pwedeng kuhain kapag ka tayo po ay member sa card dahil po dito. Ano po? Ito lamang po ay insurance in case nawala po yung buhay ng member. Ibig sabihin, sa madaling salita, namatay po yung member. So, yun nga, pag aksidente, nasa hundred thousand, pag natural death, nasa fifty thousand. Pero yun po ay provided na dapat ang member po ay three years na na-member sa card or pataas. Pero kung below three years naman siya, may makukuha pa rin. So, may bracket po yun per year. Ano po, iba-iba po yun. Pero dun sa kaso na uh, ni-report ni Christian, uh, naniniwala tayo na hindi naman na wala yung buhay ng ating member. So may accident lang na pwede nangyari sa loob ng pagawaan. So pagdating sa insurance, hindi po siya sagot nito. Ano po, at dahil siya po ay naka-duty siguro dun sa pagawaan, sa pabrika or sa opisina, so sagutin po yung unang insurance ng company kung saan nangyari yung accident, especially hospitalization. Pero may pwede ring sagutin si card, ano po, kung si member po ay may mga kinuha na uh, other insurance. Aside from this, na membership insurance, kung may kinuha pa siya na Sagip plan, Kabuklod plan, or E R care, something like that. So, kung meron, so i-check muna po kung ano yung mga other insurance product na inavail ni member. And then, meron naman yung policy, ano po, copy of policy kung ano yung mga cover na aksidente. Ano po. So, muli, kung ang cost ng claim ay uh, aksidente and then namatay yung member, so kailangan po dyan ng mga requirements like uh, police blotter report. So, kailangan naka-blotter siya. And then, uh, meron of course na uh, medic, uh, uh, medical uh, certificate na nakalagay doon kung ano yung cause ng pagkamatay. Kasi may mga nangyari na aksidente na aksidente, pero pagdating sa hospital, hindi naman siya dead on arrival. So, ibig sabihin, may ikinama-, ang ikinamatay hindi yung aksidente, may iba pang cause like heart attack, ganon. So, na-aksidente siya, pero after aksidente, nagkaroon ng heart attack. So, yung heart attack ang cause, dapat hindi yung aksidente. So, may mga ganon na klase. So, masilim, masalimuot siya. Pero, madali naman siyang i-justify, basta po, kompleto yung documents. Ano po. So, again, kapag pinag-uusapan po natin is card insurance, membership ito po, yung sa card M B A natin, buhay po pinag-uusapan dito. Ano po? So, kung walang nangyari sa member, wala din naman namatay si member. So, ang sunod nating tanong, ano pa yung iba niyang insurance na hawak? Hanapin po yung policy para makita natin kung ano ang benefits na pwedeng makuha. Ano po? Okay, sa susunod nating mga video, pag-uusapan natin yung iba't ibang uri ng insurance products na meron ang card M R I na pwede nyo i-avail or, uh, ito ay automatic na meron ka once ikaw ay member. Like ito nga po na, uh, M B A natin, yung Basic Life Insurance Program. So pag-uusapan natin sa mga susunod na video. So kung meron kayong mga katanungan, gusto nating pag-usapan sa isang video, so pwede nyo po i-comment below this video. Ano po, para next upload natin tuwing Friday, abangan po ninyo ating mga kasagutan through video. Ano po, so dito po sa Facebook, ano po, paki-follow ng ating Facebook page. Ito po, The Flyers T V. And also sa Twitter, meron din tayo, The Flyers T V din po yan. And of course, yung ating mga video naka-upload sa ating YouTube channel sa The Flyers T V. So thank you again sa inyong mga comment and then suggestions na, na mga nag-comment doon. And then next time siguro yung ating mga shoutout. Ano po. So again, at tuwing Friday, upload tayo ng ating mga video regarding Connect to Card Friday. Ano po. So tuwing Friday, abangan natin yung mga topic regarding microinsurance, microfinancing, card M R I, and then other, uh, financial, um, lessons na pwede nating matutunan, business, ano po. Pero nakafocus tayo sa Connect to Card Friday. Ano po, ito yung Friday. And then yung ating Salveo, uh, regular dish yan.
Ano po, and then yung ating F B Live tuwing Wednesday or Miyerkules. Ano po. So again, uh, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-follow yung ating mga pages. Of course, uh, mag-comment kayo para sa mga next topic na pwede natin i-upload sa ating uh, channel. Maraming maraming salamat po muli, and then ini-encourage ko po kayo na uh, bumili ng ating uh, organic product, ang Salveo uh, Barley Grass. So may mga link tayo dyan sa ibaba nitong video sa comment section and also sa caption. Or i-click nyo lamang yung shop now button sa page na ito. Ano po, or kaya yung send message sa ibaba nito ang ating video. Again, thank you so much. Uh, happy weekend sa inyong lahat. See you next Friday. Dito pa rin po sa Connect to Card Friday. Muli, ako po ang inyong lingkod, Coach Randy, para po dito sa ating Friday edition ng ating upload sa The Flyers T V. Ito pa rin po ang Connect to Card Friday. See you next week!
This portion is brought to you by Salveo Well, Saving Lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is one hundred percent pure and organic, a superfood, an F D A approved, a multi-awarded supplement, grown in a pollution-free environment, organically planted without pesticides and chemicals, harvested at a young age when it is nutritionally dense. Salveo Well, changing lives.
Wow!